Ang dalagang Pilipina, parang tala sa umaga, kung tanawin ay nakaliligaya, may ningning na tangi at dakilang ganda, maging sa ugali, maging sa kumilos, mayumi, mahinhin, mabini ang lahat ng ayos, malinis ang puso, maging sa pag-irog, may tibay at tinig ang loob, bulaklak na tanging marilag, ang bango ay humahalimuyak, sa mundo'y dakilang panghiyas, pangaliw sa pusong mahirap, batis ng ligaya at galak, hantungan ng madlang pangarap. Yan ang dalagang Pilipina, karapat-dapat sa isang tunay na pagsinta. Ang dalagang Pilipina, parang tala sa umaga, kung tanawin ay nakaliligaya, may ningning na tangi at dakilang ganda, maging sa ugali, maging sa kumilos, mayu.